Ah! Paglalang sa tao ay
Ah!
sa kanila ay magbabantay at magbibigay ng mabubuting payo.
Uh! Kung gayon, ay tatapatan ko ng bawat isang anghel ng aking kampo. Kung gaano karami ang mabuti, ay gayon din ang kasamaan. At sila'y magtatagumpay. <laughs>
Lalayo ng mga anghel ang tao sa tukso ng kasamaan. At sila'y sasangkapan ng talino.
Na maaaring piliin nila ang kasamaan.
Uunawa sila ng mabuti.
Ah! Makukuha ko sila, Miguel.
Ang di na mapayagan, Lucifer!
Miguel! Ang tao ay lalalangin ng may laman na di kaya natin espiritu. Sila'y magugutom. Sila'y mamamatay. At magiging uhaw sila sa tawag ng laman. <laughs>
Ang Diyos na makapangyarihan ang kanilang tatawagan.
Sa oras ng gipitan at paghihirap ng kalooban, at hindi nila papansin ang Diyos na may lalang.
At sa paanong paraan sila lilimot sa makapangyarihan?
<laughs> Tutuksuhin sila ng mga bagay na kumikinang at pagnanasa sa laman. <laughs>
At ang anghel ng Diyos ay hindi maaaring magpabaya sa ganitong mga bagay. Habang kami kumikilala sa kanyang kapangyarihan, ay hindi namin susuko ang pag-asig ng kabutihan ng kanyang kalulugdan!
Miguel! Ang tao ay lalalangin at mabubuhay sa pagsubok. Maraming hindi tatagal, lalo na sa kahirapan. Ibibigay din niya sa mga nilalang ang biyaya at kasaganaan. <laughs>
Ang biyaya at kasaganaan ay hindi pagkakait ng may lalang.
At marami ang malalason sa tawag ng kapangyarihan at biyaya ng kalikasan. Ang mga taong binibiyayaan ay malalasing sa kapangyarihan. At dito masasarahan ang pinto ng kalangitan.
Lucifer, hindi ba't nasusulat na ang Diyos ay siya din Bubukas ng pinto ng kalangitan sa sandaling ito ay masarhan!
<laughs> Oh! Oh! At yan ang aking pipigilan. Hindi niya magagawa gayon, sapagkat siya ay magkakatawang tao at ang mga tao'y madaling tuksuhin. <laughs>
Lucifer! Satanas! Hindi ka magtatagumpay! Hindi mo kayang panalunan ng kanyang kapangyarihan!
Kaya, Miguel, habang ang mga taong yan ay nabubuhay sa lupa, marami akong paraan upang sila'y mapasa akin. <laughs> At sa dating ng huling araw, ako si Lucifer ang kikilalanin ng mga kaluluwang nagpakasama. Habang sila'y nabubuhay sa lupa, ako si Lucifer. <laughs>
Ang mga tao ay mabubuhay na may takot sa Diyos. Ang tubig ay nilalang, apoy, hangin, kidlat, at yan ay gagamitin halimbawa upang huwag silang mabuhay sa kasalanan, sapagkat pagdating ng mga araw na yun, sa kanilang pagsusulit, ay hindi kayang titigan ng mga mata. Ang kalagim-lagim nilang sasapitin, hindi magpapabaya ang siyam na koro ng mga angeles. Ang Serafines, Kerubines, Dominaciones Tronos, Virtudes, Principados, Potestades Angeles, at Arcangeles. At nais kong unawain mo na ang aklat ng Diyos na kinatititigan naman ng panahon darating sa mangyayari ay walang maaaring tumingin, maging ang pinakamalakas na anghel, arkanghel, kerubin at serapin, lalo na ang mga kaluluwa sa purgatorio. Oo, hindi kayo mga demonyo! O sino mang tao sa loob ay walang kapangyarihan magbukas. Ang pitong tatak ay nilalang na. Ito'y magtataglay ng pitong ulo. At bawat ulo may isang sungay. At bawat dulo ng pitong sungay may isang mata na tumitingin. At nagmamasid sa lahat ng dako ng sansinukob. At sila ang makapangyarihan. Naglalagda ng hatol sa mga taong hindi mabuti. At gagantimpalaan naman ang mga mabuti at may pusong tapat.
Ah! Tapat? Mabuti? Ang lahat ng iyan ay ililigaw ko ng landas. Naiintindihan mo? Ililigaw ko silang lahat!
Huwag kayo sa Satanas!
Ah!
Ay wala ang karapatang mamuhay dito sa kalangitan! Mga kasama! Itaboy sila sa impyerno!
Ah! Sige! Patayin silang lahat!
Ah! Ayan! Ayun! Ah!